Vlog, magandang buhay. Nandito tayo ngayon guys sa site. Pasok muna tayo dito sa loob. Um, may pinuntahan pala kami guys, no, kasi may magpapagawa kahit papaano is makatulong din sa aming pagkain. So sobrang lamig po dito. Ito po guys ang aming mga ginawa dati. Dati naming gawa, no. So pasok tayo dito sa loob. Ang gaganda na ng loob guys. Ito ang ito yung dati ang building one, no. By the way, ito pala yung paggawaan ng mga sasakyan na project sa aming company. So, kasi nag-stop naman kami sa trabaho kasi yun nga ang problema. Wala kaming ano sa pagkain, wala kaming ano sa aming sahod. So, ang gawa dito is puro mga electrical, mechanical, civil. So, napakaganda na dito guys. Kasi may mga sandos panel na dito. Parang tapos na rin. Yan po ang mga cable ng kuryente, oh. Patapos na pala yan, Alex, oh. Ganda na. Yan guys, may mga cable yan, no? Malalaking cable pulling. Ang mga cable pulling. So, yan, ang gawa dito. Mga cable, mga high current. So, ito, ito pala may nagbabakal din pala dito. Oh, patapos na rin guys. Ang ganda na pala dito tingnan. Dati buo, oh, hindi pa to tapos. Yun, oh. Diba ang ganda? Ang ganda na. Tapos na pala. Dati ito pa yung nilalagyan namin ng label. Ito pa siya dati ang nilagyan namin ng label. Ngayon tapos na guys. Tingnan nyo. Finished product na, no? Tapos ito wala pa to dati itong itong room na ito. Pero ngayon tapos na rin. Ah, nakalagay na rin ng nalagyan na rin siya ng ano, oh, ng cell, uh, ano ba to? Parang silicone ata to. May pintura na rin ang flooring, pati sa kabila. Dati wala yan. Dati wala yan guys. Ngayon may ano na rin, may silicone na rin. Diba? Silicone ba to or um, basta silicone ata yan. May pangalan naman dito.
So, no, ito na may mga sandals panel na may kwarto. Si Kasablay nandito rin pala. Doon ako sa dulo. Dito tayo sa dulo guys. Yan po guys ang hindi pa rin tapos kasi dito po guys ilalagay yung itong may mga poste na to. Ito po yung poste ng yung parang mobile crane. Yan, street yan. Yung poste ng mobile crane. Yan pa street. So napakalaking ano yan, napakalaking um, yung sa ilalim. Yung sa ilalim guys, tingnan nyo, di ba? Ang lalim niyan. Yan, napakalalim yan. Ang daming mga bakal din dito. Yan oh. Magsaslab pa yan, may slabing pa yan dyan guys, hindi pa tapos. Kasi gagamitan nila dito guys, dito yung ilalagay ang yung mobile crane na mag-aangat sa mga sasakyan. No, yan oh, itong mga poste na to. Diyan po ang poste ng parang mobile crane. So, magandang umaga ulit sa inyo. Advance Merry Christmas sa ating lahat. Mayroon na, Lex? Ha? Mayroon na? O, mag-ano na tayo mamaya? Maglag kukuha kami ng mga sig- sigala doon para lagyan. Tapos barbuwa. Kasi guys, may gagawin kami konti dito guys. Kahit papaano is may may support kami sa aming pagkain, no? Kasi mahirap po guys, walang pagkain, lalong lalo na wala kaming trabaho. So may trabaho kami dito na lima kaming Filipino na parang pakyaw namin guys, na para na lang po sa aming pagkain kasi alam nyo na ang aming sitwasyon dito, wala po kaming trabaho na. So yan. Yan po guys, tingnan yung ilalim niyan. Di ba? Pero i-slab pa to. Hindi pa to tapos guys, may slab pa ata to sa ilalim. Parang yun ang ano yan, parang tangki ng parang tangki ng diesel ata yan dyan na ipa, i, ano, ilagay dyan sa baba. Diyan oh, yung may dalawang nakatayo na mga beam dyan. No? So yan lang siguro guys, no? Maraming salamat. Magandang buhay sa ating lahat.
Nakita nyo naman ang sitwasyon dito. Dati hindi pa to ganito guys. Noong mga parts sa mga uh, August, mga ganun, hindi pa ganito, no? Hindi pa siya. Ngayon tapos na talaga. Tingnan yung mga sandos panel, tapos na rin yan. Mga kwarto. So, yan lang siguro. Magandang buhay. Thank you for watching. Hello vlog. Ito pala guys ang um, ito ang parang swimming pool ng sasakyan. Dito po, dito po siya pinapaliguan or winawashing ang sasakyan. Tingnan nyo. So, mula doon, paglabas dito sa, sa building number three. So, dito na siya wawashingan guys. O dito na siya um, huhugasan. No? Yan, oh, para siyang swimming pool talaga. Na para sa mga sasakyan. Yan. Kasi connected yan dito sa sa kabilang building yan. So paglabas niyan, dadalhin na siya dito para i-washing. So dito naman sa kabila, itong way na to guys, papunta rin yan dito sa, yan din po ang uh, mga materials dyan. Yan po ang admin sa, sa, sa itong site na ito. Admin dyan, admin building, office. So may pupunta rin po dito sila sa kabilang building. So may, ito po ang ramp, no, na daanan. Yan. So kapag dating dito sa loob, ito na yung mga materials guys. Tingnan niya. Yan na po ang, aywa. Ay, siya da Shamim. Listen, tayo na alatol hinawag. Guys, this is Bangladesh. Bangladeshi. Now, he is not working. No salary. So, yan po guys ang mga materials dito, no? Yan. Ang dami na pala dito guys, oh. Tingnan nyo. Yan po ang kinakabit ng, para dyan po sila gagawa ng sasakyan. Yan po. Yung mga tubo na yun, poste yan guys. So, yan lang guys. Magandang buhay. Thank you po. Yan na guys ang trabaho na, na inano namin, no, para lang may pagkain kami. So, lima kaming Pilipino. Kasi maganda na rin to sa amin kasi nakakapag-sideline, magkakaroon ng trabaho, so makabili ng pagkain, lalong-lalo na Christmas. So, salamat naman at may nag-alok sa amin. Yan, tiyagaan na lang namin to. Malaking bagay na rin to kasi yun nga, pambili ng aming pagkain.
Medyo, medyo pagod lang siya guys kasi bakal to, tapos binibinding fourteen millimeters ang size niya. Ang diameter fourteen millimeters. So yan lang. Magandang buhay. All sana na lang sila. Yan, sumasayaw si Kasablay guys. Masaya lang siya kasi may naka-sideline kami, may, may pagkain. So yan lang, magandang buhay, salamat for watching.